Yo. <laughs> Ayan. Ganda nga po sa inyong lahat mga busing na yan. So mag-ikot lang po tayo, no, mag-motovlog lang tayo. No, mga isang linggo na hindi na ako naka-vlog eh. <laughs> Puro kami papapawis, papawis, no. Uh, hindi na po ako nagbibideo kasi marami rin naman akong stock. No, may sixteen pa ako na dito sa kwan ko sa cellphone, tapos may apat pa na naka schedule, no. Kaya hindi na ako nagba-vlog kasi marami namang stock, full na yung storage. <laughs> Ngayon, ah uh, ikot tayo, no, magmo-motovlog tayo. Ikutin ko po, no, ikutin ko yung nilakad namin kaninang umaga nila ni Inday Joy at ni Raymond ng halos kulang-kulang tatlong oras, no? two hours and fifty minutes, twelve kilometers. <laughs> Yan yung nilakad namin. Mas malayo pa yung nilakad namin ngayon kumpara doon sa nilakad namin mula sa bundok pauwi dito. Ayan, na pauwi Pototan. Ngayon, diyan ako magsimula ulit ng pagbibideo sa labas kung saan kami nagsimula maglakad, okay? So, kita-kits sa daan mga busing. Gandang hapon. Yan, doon sa labas mga busing ha. Ayan. Dito po kami nagsimula maglakad, no? Dito mismo sa labas ng bahay. <laughs> Dito na ako dumaan, no? <laughs> Walang madaanan eh. Halos dalawang oras, ah, tatlong oras yung nilakad namin eh. Ikutin natin, no? Lahat ng dinaanan namin kanina, yun yung dadaanan natin ngayon. Yan. Let's G. <laughs> Kung gaano kalayo, mas malayo pa sa Pototan, Baruta, sa Barotac, Pototan eh. Mula doon sa bundok na nilakad din namin eh. Ayan, tuwing hapon umulan hanggang sa gabi. Pero sa umaga, madaling araw, ayan, makakapagpapapawis kami. Tapos, makapag-relax-relax pa. Bukas, sa dagat kami. Kukuha rin, magbibideo rin ako doon sa dagat. Ito yung mga nilakad namin kanina. Lahat ng makikita nyo ngayon sa video, yan po yung nilakad namin kanina. <laughs> Mula doon sa bahay hanggang makauwi mismo kami doon sa bahay. two hours and fifty minutes yung lakad namin ni Inday Joy at ni Raymond. Dito kaninang umaga, wala pang masyadong sasakyan. Basta madaling araw talaga, wala pang mga sasakyan dito na marami. Hindi sana tayo maabutan ng ulan. Nagpahinga pa kasi ako eh. Sobrang pagod yung paa ko, kaya tapon ako nakapaligo ulit. <laughs> Bilis-bilisan lang natin para hindi tayo maabutan ng ulan. Mamayang hapon pa naman tong ulan na to eh. Hanggang mamayang gabi. Yan oh, makapal na yung ulap oh. Yan oh, may ulan na doon oh.
Ito po yung nilakad namin. <laughs> Mula doon sa bahay hanggang doon sa kanto ng bypass road is three point two kilometers. Yan. Tapos mula doon sa kanto ng bypass road hanggang sa makaikot kami doon sa bahay, nine, nine kilometers. <laughs> More than nine, no? Kasi two point, ah, twelve point, uh, twelve point eight ata, twelve point four. Sinukat na nila kanina eh. Dinala nila ulit yung sasakyan, tapos eh, sinukat, may pangsukat sila doon sa sasakyan eh. <laughs> Marami pa akong napulot kanina ng mga Indian Mango. <laughs> Ay nako. Yung mga lagas na Indian Mango, masarap kasi yun yung ulam. Eh, yun yung pinapares ko sa ulam ko, pang himagas, no, pang tanggal umay. <laughs> Tapos dito kanina, oh, may avocado. <laughs> Avocado dyan kanina, oh. Putik. Sarap sana yung kunin eh. Ito mga luto na, oh. Diyan, oh. Ang lalaki pa naman, oh. Minayaan lang nila eh. Sayang. Hingin ko siguro yun ay. <laughs> Bukas kaya, pag uwi namin galing dagat, doon kami mag-walking eh sa Baywalk, sa kan, sa Dumangas. Tapos, yung twelve kilometers, <clears throat> sukatin namin mula dyan sa bahay hanggang doon sa Dumangas kung, kung hanggang saan yung twelve kilometers na yon. <laughs> Ay nako. Ito po, no, ito po yon. Lahat ng nakikita nyo sa video, kan po ito. Yon yung nilakad namin. Ito po yung nilakad namin. Lahat ng makikita nyo dito ngayon sa video na ito, sa motovlog natin na ito, no? Ito yung mga pinuntahan, mga dinaanan namin. <laughs> Kalain mo dalawang oras, mahigit, mga kulang-kulang tatlong oras nalakaran. Umiinit yung mga kalamnan ko sa hita eh. <laughs> three hours ba naman? ten minutes na lang, magti three hours na. Pero okay lang kasi hindi naman mainit yung paglakad namin kanina. Alas singko kami lumabas. Ba bago uminit kanina, doon na kami sa kan, sa main road, no, pauwi sa amin.
Yan. Mula doon sa bahay hanggang dyan, no, sa kana yan. Sa sukatan na yan. Yan. three point two. Oo, three point two kilometers. Yan, oh, yung sukatan na yan. <laughs> May mga, yung iba nag-aararo pa lang eh. Dito sa amin nag-aararo pa lang yung mga tao eh. Uy, sarap. Araw-araw nagpapapawis kami. Ah, tuwing umulan lang, ano ba, dalawang beses siguro na hindi kami nakalabas dahil sa ulan. Pero mostly lumalabas kami. Ah, nakabidyo ako doon sa Balaring na pagbalik namin na nila Inday Joy. Tapos hindi na ako nakabidyo simula noon. Ano may, aba, may inuman. Hindi, bawal yan sana eh. Na maraming ibon doon kaninang umaga. Ay nako, napakaraming ibon na kwan. Napakaganda. Naghan traktor yung tao, sinusunod ng mga ibon eh. Ang ganda lang kasi dito, napakalawak, may ulan na doon, no. Umuulan na. Pero dito wala pa. Sa madadaanan natin hanggang sa makauwi, wala pang ulan. Pero pag pumunta yan mamaya dito, sigurado yan. <laughs> Malamig na naman itulog. Hirap pa nila gisingin pag malamig eh. Si Macy hindi rin nakasama kanina eh, tinamad. Malamig ba naman? <laughs> Ganda ng panahon eh. Malamig, mainit, malamig, mainit, ganon. Kalain mo tong nilakad namin kanina. Pero okay lang kasi hindi naman mainit, no? Madaling araw. Pero umiinit lang yung mga kalamnan ko talaga sa hita kanina. Nung doon na kami sa main road, ituro ko rin mamaya sa inyo. Sa uh, ginagawa na ng kalsada na padugtong dito sa bypass road. Doon kanina, grabe na yung init na nararamdaman ko sa hita ko eh. <laughs> Dumiretso pa kami doon sa dulo, tapos bumalag, pahinga konti na mga one minute, balik agad. No, nag-video lang ko eh. Nag-video lang din si Inday Joy eh. Kumuha lang ng video sa mga ibon na yon. Ilagay ko lang sa screen mamaya yung, pero nakapatayo kasi yung video, pero okay lang, ilagay ko lang, no. Napakaraming ibon eh. Ang sarap sa mata eh. Diyan kami kanina dumaan, no.
Umikot talaga kami nung pagpabalik na namin. Yan. Lahat ng dinaanan namin na kan po po agad dadaanan natin ngayon. Hindi pa naman to ulan eh. <laughs> Hindi pa ulan. Mataas pa yung araw tapos yung ulap doon po. Ay, napakaganda dito ah. <laughs> Dire-diretso to mga busing ah, para isahan lang. Walang cut-cut, uncut po tayo, uncut. Yan, dito kanina oh, maraming pan dito, maraming ibon. Tapos malapitan pa sa kalsada kaya nakakuha kami kanina ng magandang, ayan na. Umambon, hayop na to ah. Oh, may nag-kuan dito. Yan, dito kanina maraming ibon dyan oh, nag-aararo yung tao. Yan, tara, balik tayo sa main road habang wala pang ulan. <laughs> Yan oh. Medyo may pambon-ambon konti, pero hindi pa to ah. Kaya pa to, kaya. Hanggang sa makauwi tayo. Dito kanina nang wala yung pagod namin kasi nakapahinga kunti. Tapos dumidiretso na kami, dire-diretso. Diretso kasi yung lakaran namin eh. Ay nako. Ano ba to? Inabutan talaga tayo eh. Sabi ko lalabas ako para maka-video ngayong hapon. Dahil yung ulan nga gabi pa naman, pero umaga, nanimprano ba? Nag-umaga yung kan, mas early yung pagdating ng ulan, no? <laughs> Yan. Dito kami kanina dumaan. Napakalamig dito kanina eh. Lalo pa dyan sa unahan, no, na puro kawayan. <laughs> Kahit napawisan ka, ay nako, napakalamig. Kahit na umiinit yung katawan mo sa paglakad, pero yung lamig ng lugar dito napakasarap sa katawan eh. Dito kanina nakapulot din ako ng Indian Mango. <clears throat> Ito yung mga nilakad namin pa kanina. <laughs> Ulit-ulit, no? Yan. Ang motovlog na ito mga busing eh, yung dinaanan lahat, no? Purpose dito may pakita ko na yung nilakad namin kanina. Yan. Na tuloy-tuloy yung pag-exercise namin kahit na hindi na ako nakabidyo. Dahil sa marami akong stock, no? Ah, punuan yung kan ko, punuan yung may ano ba yan, yung Cellphone ko puno na yung kanya, yung memory, no? Kaya't yung iba na kuan ko na na private, tapos dinilit ko na lang para may space na naman na para sa ba, panibagong gagawin kong mga vlog. sixteen pa ngayon yung nasa cellphone ko eh. sixteen vlog pa yon na naka-standby na ready to upload. Tapos may apat pa akong stock dyan na kuan na naka-private. Ayan. Uy, dito kanina pagkalamig eh. Puro kawayan ba naman? Tapos makuan yung simoy ng hangin dito. Malamig. Si Toto G R gusto niya sanang sumama kanina kaso may duty. Pero bukas sasama siya. Tapos dito kanina nakabili kami ng ah, ano ba yan? Ano ba tawag sa inyo? Ibos dito sa amin eh. Parang suman na binalot sa kan, sa dahon ng niyog. Di ba? Mas malayo to kumpara sa kwan eh. <laughs> Kumpara doon sa Barotac na nilakad namin. Nung nalaman namin na twelve kilometers, ay nako, sabi ko. <laughs> Sabi ko kaya pala uminit ng todo yung mga hita ko eh. Nanibago. Ang maklain mo. twelve uh, something, no? May point plus kilometers. Point meter. Ano ba yan? twelve point plus. Ayan. Dito kanina pagkalamig din eh. Malamig nga ngayon eh. Kaninang umaga pa kaya. Ang maganda, ang kagandahan lang kasi dito, no? Yan, uh, main road na po tayo. Ang kagandahan lang kasi dito, makahoy, mapuno. Maraming puno ng kahoy. Kaya walang problema kahit na uminit. Tapos walang mga aso sa daan. <laughs> Nakas, napaka-smooth kanina yung lakaran namin eh. Nung tinawagan, Inday Joy, si tatay niya, doon na kami sa labas ng bahay eh. Tinawagan niya. Sabi niya, "Tay, sunduin mo kami dito na sobrang sakit ng paa ko." <laughs> Sabi ni tatay, saan ba kayo banda? Sabi niya, doon sa kwan, dito na kami sa Tumkon, Ilaya. Ay nako. Yun pala, doon na kami sa labas ng bahay. <laughs> Kalain mo to. Dito pa lang, dito napakamalayo pa ito eh.
Ang babango ng mga kanila eh. Ang babango ng mga ini, ano ba rin, inasal, no, inihaw, barbecue. Dito kanina nakakatigil kami konti kasi napakabango ng bulaklak na ito. Oh. Kanina hanggang ngayon mabango. Oh. Parang rusas na puti na nag-combine sa kan sa sampagita. Yan. Parang rusas yung itsura niya. Ayan, ito, ito. Pero yung bango niya parang sampagita. Yan, oh. Yan. Yung puti na yan. Napakabango, parang sampagita. Tapos yung itsura parang rosas. Dito kanina si Raymond na malayo na yung antad namin, yung kuha namin hindi Joy sa kanya eh. Pahinga muna kami dito kanina, hinintay namin si Raymond. Sumasakit na pala yung hita niya eh. <laughs> O, di ba? Naka-vlog tayo ulit. <laughs> Wala namang problema kahit hindi ako maka-vlog eh. May mga stock na video tayo eh. E-bike. Yan, tapos ito yung dulo ng kan, ito na po yung, dito na po yung eh, dugtong ng kan ng bypass road. Yan oh. Yan. Dito yan tatagos papuntang kan. Ito. Yan, inaayos pa. Ayun na yung bypass road oh. Sa unahan. O, di ba? Tamang-tama ito pagdating sa bahay, maya konti ulan na to. <laughs> Lalamig na naman yung kapaligiran. Tapos bukas nakapaglakad kami sa dagat. Doon siguro kukuha ko isang video lang. <laughs> Para may kuan, may dagdag sa documentary ng pagpapapawis. Alain mo, sampung kilo mahigit yung nabawas kay Inday Joy. <laughs> Nung unang kuan namin, unang pagpapapawis namin, nakauwi na yan sila ng Maynila eh, pero bumalik ulit. Kaya doon kami nagsimula sa kuan sa Balaring. Ah, oo, sa Balaring doon kami nag ay hindi, nakapagsimula pala kami dito sa bundok. Pero hindi ako nag-video. Tapos sa Balaring nung pumunta ako, Doon na nung nagbalik na kami ng Balaring, kasi nauna rin ako doon sa Balaring nang nag-iisa lang ako eh. Tapos nung ikalawang balik namin doon, ayan, na-video ko na naman yon. Nakasama na sila. Kalain mo to. <laughs> Pilot Elementary School. Dito na tayo sa Ledesma Street. Pero ayan na, umambo na. <laughs> Pero kayang-kaya pa to. Malapit na lang din naman tayo eh. Kitang-kita na yung sasakyan nila. O, di ba? Diyan na, dito na tayo. Uncut mo ito mga busing ay upload ko to lahat. I-edit ko lang. Kasi sa kuan ito, sa memory, putol-putol ito na magdadalawang kuan ito siguro. Dalawang clip, no? Ayan. Elementary School, Pototan Pilot. Sa likod niyan, yung paaralan naman ng Rizal Elementary School. Yan na yung bahay sa unahan. Lapit na. Ito, ayun po, no, ayun po yung mga dinaanan namin at ito po yung lahat ng dinaanan namin hanggang sa makauwi kami. Ayan. Oh, di ba? Dito na tayo sa bahay. <laughs> Oh yeah. Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Ito po yung dinaanan namin lahat-lahat. Umalis na naman sila. Oh. <laughs> Yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Love you all.